Kat dahil nga ho gabi na naman, ano na naman kaya ang ating iuulam? Ewan ko baga kung bakit laging gayon ang problema. Isa garing ho kayo sa mga namomroblema ng uulamin natin kapag sasapit na ho ang oras ng iluluto. For today's video nga ho, ari nga ho ang ating lulutuin. Tayo ho ay magsisigang ng hipon.
Oh my God! Wow!
Bali garni nga ho, tinanggal na natin yung ating mga sungay at mga paa ng ating hipon. Gamit ho ang gunting. Bali yan ho ay isang kilo. Kad saktong-sakto nga hong nag-uulan din at kalamig sa Batangas ay di saktong-saktong kasarap pong humigop ng sabaw. Dahil hindi na nga rin ho maintindihan ko ano kaya ang panahon din ay sa katanghalian ay sobrang init, tapos pagdating ng gabi ka nilamig kay naman. Pagtapos nga ho nating malinisan ang ating hipon, abay di atin ang babanlawan. Pagtapos ho nating mabanlawan, abay tayo magsasalang na ng kawali. Nilagyan na rin natin ng tubig. Kaunting tubig nga lang ho pala nilagay natin para mabilis hong kumulo. Yan, bali tayo nagpitpit na diyan ng bawang, naggayat na rin ng sibuyas at nagpisa ng kamatis. Pinipisa ho natin ang kamatis para mabilis ho siyang madurog. At habang nga ho tayo nag-aantay diyang kumulo, tang mama nga ho pala ay nagbabalat na ng labanos at ginayat na rin ho ng tuluyan. Bali, tatlong piraso nga ho pala yan na ginayat lang ng patagilid at meron na rin tayong sitaw, okra at kangkong. Tapos yan, at dahil nga ho kuluan na, abay di pinirat na nating tuluyan ang mga kamatis para lumabas ho ang kanyang natural na asim at kumulay sa ating sabaw. Kat dahil nga ho nakulo na, abay di una nating ilalagay ngayon ang labanos sapagkat siyang pinakamatigas at mahirap palambutin sa lahat. Yo, pagkalagay nga abay di atin naman tatakluban para mabilis lumambot. Dahil malambot na nga ho ang ating labanos, sabay di susunod na natin yung ating siling pansigang, yung ating sitaw at saka yung okra. Katuho, tama ho ang inyong nakikita. Bato ho ang naka- nakakalang ho sa may kawali at gawa ng baka tayo maligang ay naku po, sayang ang sabaw.
Gago!
Kat habang nga hong pinapalambot ang ating gulay, abay, shout out muna tayo sa Team Tatagay pero di tatakbo yan. Nandyan sina Boss Lindon, sina Boss Lawrence, Boss Carl at saka si Madam Sara. Shout out sa inyo. Pati rin pala si Boss Aaron. <laughs> Kat dahil nga hong malambot na ang ating gulay, abay, dinagdagan na natin ang sabaw at syempre yung ating hipon. Takpan lang ho para mabilis kumulo yon. At dahil nakulo na nga, abay, di tayo magdadagdag na ng sinigang sampalok. Uy, baka naman, tsaka yung magic sarap. Ilagay na rin ho natin ang dahon ng kangkong at saka ho ring ating dahon ng sibuyas. Kayo ko nahihirapan din magtansya ng lasa kapag ho iodized salt ang gamit. Mas gusto ko pa ho ang rock salt eh kaysa iodized. Yun, at dahil ayos na nga ho ang lasa, Mahirap po kapag na-overcook ang ating hipon.
abay hangoy na.
Gawa ng iyan ho ay nadikit ho ang balat sa laman. Kat dahil nga ho ayos na, abay di sabay-sabay na ho kami nakain. Sabay-sabay ho nga pala kaming nakain. Gawa ng siyempre ho, sinusulit na ho mga araw na magkakasama pa. Dahil mahirap po kapag nagkaroon na ng mga kanya-kanyang bahay at kanya-kanyang pamilya, abay di diyan natin mararanasan ng garne. Yun, at tigi-tigi sa nga ho pala kaming mangkok di uh, Abayan nyo na rin ho kaming kumain. Kaya paano mga idol, hanggang diyan lang. Bye-bye!